Ria Atayde galit na galit kay Mariel Rodriguez dahil sa nangyari kay Zanjoe Marudo. Gulat na galit ngayon ang mga fans at netizens dahil sa nangyari ngayon kay Zanjoe Marudo. Ayon sa source, isinugod umano si Zanjoe Marudo sa ospital dahil sa ginawa ni Robin Padilla dito. Hindi umano matanggap ni Robin na si Zanjoe Marudo ang tunay na ama ng anak nila ni Mariel Rodriguez. Hindi umano kinakaya ngayon ni Robin lahat ng sakit na nararamdaman nito dahil sa kasinungalingang ginawa dito ni Mariel Rodriguez. Ayon pa sa balita, kritikal umano ang lagay ngayon ni Zanjoe sa ospital dahil sa ginawang ito ni Robin. Halos manggalaiti naman umano ngayon sa galit si Ria Atayde sa nangyaring ito sa asawa nitong si Zanjoe. Hindi umano niya lubos maisip na magagawa ito ni Robin sa kanyang asawa. Hindi umano mapapatawad ni Ria si Mariel pag may nangyaring masama kay Zanjoe. Alam umano ni Ria na nagkamali si Zanjoe dahil tinago nito sa kanya ang tungkol sa naging anak nila ni Mariel Rodriguez. Ngunit nagkapatawaran na umano sila ni Zanjoe at hindi umano ito magiging dahilan upang masira ang pagsasama nilang mag-asawa. Dahil tinanggap umano ni Ria ng buong buo ang naging anak nila ni Mariel. Lahat umano ng mahalaga kay Zanjoe ay pinahalagahan din umano ni Ria. Hindi umano para magalit siya sa bata dahil kahit anong mangyari, anak pa din umano ito ni Zanjoe. Kaya itinuturing din umano ni Ria na anak ang anak ni Zanjoe. Samantala, ayon sa source, sa ngayon umano ay critical pa rin ang lagay ni Zanjoe at hindi umano makakapayag si Ria na hindi pagbayaran ni Robin Padilla ang ginawa nito sa kanyang asawa. Lahat umano ay gagawin ni Ria para pagbayarin ito sa kasalanang nagawa nito sa kanyang asawa. Alam umano ng Diyos kung gaano kabuting asawa, ama at anak si Zanjoe, kaya wala umanong karapatan si Robin na gawin ito sa kanyang asawa. Lahat umano ng tao nagkakamali. Hindi umano para hatulan ito ni Robin dahil unang-una ginawa lang umano ni Zanjoe kung ano ang tama. Tama niyang gawin para sa karapatan niya bilang ama sa anak nila ni Mariel Rodriguez.